Patuloy sa ating mga balita, muling pinagtibay ni Australian Ambassador Mark Innes Brown ang patuloy na suporta ng Australian government sa peace process. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Bumisita sa BARMM Parliament si Australian Ambassador Mark Innes Brown kasama ang delegasyon nito. Sa pulong nito kay BTA Speaker Muhammad Yacob, muli nitong inihayag ang suporta ng Australia sa rehiyon na kasalukuyang naghahanda para sa unang parliamentary election sa 2026. Nasa rehiyon ang delegasyon mula sa Australian government para kumuha ng updated look sa political, social at economic conditions sa ground. Sinabi ni Deputy Speaker Omar Yasser Sema ay nakatutok sa pagtiyak na ang March 2026 Parliament elections ay isang honest, orderly, peaceful at credible. Ibinahagi naman ni Floor Leader John Anthony Lim sa delegasyon mula sa Australian government ang legislative priorities ng Parliament, kabilang na ang Bangsamoro Revenue Code at Budget System at Districting Law. Ipinunto rin ni Speaker Yacob ang patuloy na koordinasyon sa pagitan ng BARMM at ng national government sa pamamagitan ng Intergovernmental Relations Body, kung saan sinabi nito na ang partnership ay nakakatulong upang mapabilis ang regional agenda sa kasagsagan ng transition period. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.